Magmula sa eroplano, tayo ay magbabaan. Magmamark ka ng location ng hindi mapag-iwanan. Mapasolo o duo at kahit pa squad, mapaparty mang kalaban, tsak susugutan agad. Prime pan man ang mapulot, palaban na sa digmaan. Magka-crouch para ang step ay hindi niya malalaman. Matamaan man na knockdown, malulot lahat ng gamit. Kita mo aking pangalan sa screen mo ay guguhit. Dalang baril ko'y dala, sa supply ko to nakuha. Gapangan ang labanan, gilisot ko'y di makita. Maglilin sabay scope sa larong talo inip. Batuhan, chicken grenade, subukan mo sa akin lumapit. Pasikip at pabawas, sino kayang matitira? Alam ko na kami yun, ang team nyo mabubura. Times four, times eight, sa scope ko nahagip. Nilalamon ka ng lakon, chicken dinner ang lupit.
Sige takbo, gapangan, pautakan sa laro. Ihanda mo ang baril, nakareload, sabay ang tago. Liliit na ang bilog, tayo na maghahapit. Chicken dinner ang labas sa larong talo init. Sige takbo, gapangan, pautakan sa laro. Ihanda mo ang baril, nakareload, sabay ang tago. Liliit na ang bilog, tayo na maghahapit. Chicken dinner ang labas sa larong talo init. Matapang ka,
Pero pare, better tayo magkita.
Kami kami bukas, ubusan tayo ng bala. Kalabakan na ng bigla, pagliliit na ang bilog sa orb ko. Makikita palakasan ng putok, kabilaan ng putukan at palitan ng putok. Huwag na huwag magkamali, baka sa ulo mo nakatutok ang baril na M four A one.